Ari po ay thirty percent na lupa, thirty percent na vermicast, at saka po Rizal.
Oo, yun na lang maglalaro. Dapat lang laro. Maganda dun sa sa
Ang itatanim po dito ay sunflower po at saka yung ano, yung tawag nito, yung kinuha natin sa kabila po, cherimoya. Kailangan po yung makadalawang daan tayong ganito. two hundred ano po. Bukas po ay ano, mga ganito po uli karami ang gagawin natin. Yan. Bali ito po yung ano, oh, ito po yung variety ng yung pong naandun. Nasa fifty paraso po ang cherimoya. Ito po ay variety po ito ng sunflower. Ito at saka po ito. Yan. Dami po. Ito po yung malaking sunflower hanggang sa lukot. Yung ito po yung iba't ibang variety. Ayan oh. Yan po. Yan. Muneng. Tabi Muneng, tabi. Ari po yung ano, sa area number three, yung pahabol po natin. Ay katatapos lang po natin mag ano po, mag-abono. Yan. Fertilizer po. Tapos po ay lipat na tayo sa kabila. Bukas po ang lipat natin doon. Area number three mga kaisan. Pero yung mga kasamahan po nito medyo malaguna. Yan. Medyo nagkasakit nga yung iba eh. Pero nakakabawi na po. Yan. Maggagrass cutter naman po tayo dito. Utay-utay po. Tara na, Brownie. Dali na, bunso. Hmm. Yan. Magtatapos po tayo nung ano, ginagawa nating tatanim na ng ano, cherimoya po, binhi. At saka po yung ano, project nating pato, yung kay inay. Yung po bagang ano, sunflower. Eh nasa five hundred puno po yun.
Ah! Ay, yung may sabaw. Hindi ka gamit sa layain, ah.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang naangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Kain po.
Thank you po sa food.
Diyan
Ayan. Family day.
Yan, kakain po.
Linggo day. Ano Otoy?
Kain po.
Si Otol isa tayo
Kain, kain na.
O tayo, pinggan mo.
umuwi na, ano?
Ha?
Umuwi na si Kuya Ace. Family day.
Oo.
Si, ano ata sila?
Kanina pang maga yun.
Si Simba. Mamaya pa simba.
Oh, nakauwi na ba si Jewel?
Dito na po.
Mamaya ang simba namin alas siyete.
Pangihi.
Otoy, di ba sa kain?
Ito, kanin.
Tanay gusto, tanay gusto niyo kape?
At itong kanin dito.
Tanay.
Tatay, kape, nanay.
Pakuha na lang.
Yan.
May kayo pa
Nanay, kape.
Ayoko.
Ayoko.
Soft drinks daw ang gusto.
Gusto ko soft drink.
Gusto ko yung isda.
Bawal.
Paborito ko to.
Abay, bigi, bigi yung isda.
Dali, matang ano ba yun?
Saan ba mama may ano?
Matamba ka?
Gusto ko magkamay.
Matamba ka.
Ah, lagyan mo yung kabila.
Hotdog.
Yan.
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 Ayun nga pala.
Tamo?
Ay, ang sarap.
Gutom na, natulog na lang.
O, are, lag,
Doon lang ninyo niluto yan sa ihawang iyon.
Mm-hmm.
lagay mo yung kalahati na rin doon.
Oo, ang cute nga nung ihawan ay.
Ang liit.
Ito, paborito ko to nung bata ako.
Aba.
Ikot-ikot.
Nilolo.
Kala ko si Warik.
Siwa.
Yung bang ganitong isda.
Tuwarik.
Ay, ako na yung itlog.
Ay, may itlog. Oo.
Ah! <laughs>
Ay kuha kayo. Dami-dami itlog niyan. Gusto niyo ng itlog.
Mag Mag-iihaw si Nanay Lisa ng ganito, tapos pipigaan ng kalamansi.
Mamaya hapon bibili tayo sa palengke.
Ah?
Oh, next. Next na.
Sarap.
Paikot.
Naalala ko si Nanay Lisa. Birthday niya nung minsan ah.
Mm-mm.
Hindi na tayo nakauwi.
Dami nga namin gawa sa opisina.
Sabi niya sa akin ni Utoy, happy birthday.
Are, ubod oh. Ay, ubod.
Ah, sabi ko pala. Oh, pwede ba ng kanin pa?
Baka nag-iinit na tayo ubod.
Ah, ay, na, magaan na ilang.
Hindi ata pinost ni mama si ano, Lola.
O, ito, ito. Ay, naayang yan.
Mama.
Ang dami nga namin ano.
Bakit ako meron din ubod oh?
Hindi naman ako nakuha pa.
Ah. Isda. Mm, tulingan.
Hindi naman.
Tulingan din. Ano to?
No? Nanay ulam tatay.
Naayang, meron din eh.
Dami na.
Ay, ang buto ito masarap.
Hmm.
Ay, meron pala dito.
Sige ron.
Subo, subo.
Meron dito.
Jiran. Kanin po, kanin.
Nandiyan ata na si Jewel.
Ah,
Pwede isang hotdog.
Biyernes pa.
nagdating na ba?
Ate, meron isang hotdog natin.
Kahapon ng Biyernes. Nag-seminar ata. Ito masarap po, ubod oh. Ubod ng niyog po, nilaga.
Nilagang ubod.
Tapos sa isda.
Ito ba? Ito yun.
Sakit ng sugat ko.
Napa ano?
Inihaw na isda.
Kain po.
Yun.
Subo, Jiran, sandali.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na Mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan, hinubog sa gabay.
Yan, salamat po sa inyong uh, pagbisita po.
Hello po.
Yan.
Yan, si ma'am at saka si sir.
Dito nagpakamot.
Yan.
<laughs>
Oo.
<laughs> Hello po.
Salamat din po sa...
Po, babalik po kami next week.
Ah, sige po.
Oh, welcome kayo naman.
Ilang araw din uh, naghahanap daw.
Opo, three weeks po.
Three weeks na po. Ay.
Kaya ba kidali ang bumalik?
Oo.
<laughs> Ay siya.
Ay, kung hindi ko nakasakay si Tia Reming, eh di hindi ko alam.
Ay siya nga.
Sabi, eh, may bisita kayo doon na.
Pag po, basta once pong, kung may nakita nyo na kami kahit in personal, tumawag ho kayo kahit kami may ginagawa, yun ay normal lang po yun.
Oo, wala pong problema po.
Sige po.
Sayang ho yung pagkakataon, kagaya nung napakalalayo ng inano,
Oo.
Thank you po.
pinuntahan.
Oh, sala. Balik na lang po kayo next week po.
Thank you.
Pag ano po. Ah, sige po.
Sige po, sige po.
Ay,
Mm.
Babalik po kami next week.
sige, wala.
Thank you po.
Salamat ng marami. Ingat po kayo ha.
Thank you po. Sige po.
Oo, hala.
Ah, salamat po. Ah, sige po.
Salamat po. Babalik po ulit kami.
Oo.
Oo, sige, sige, ingat po.
Sige sir. Sige. Next week po.
Sige po.
Sige po ma'am.
Sige po, sige po. Okay po.
Ingat po. Sige. Oh, madulas po ang daan ha.
Salamat po. Okay po. Shout out po kay Rolando Ical at kay Evangeline Ical.
<laughs> Yan, baka po may babatiin pa kayo.
Ay.
Yan, narito na po.
Hello po.
Na,
Okay na po.
Yan, salamat po.
na-personal na, ano.
Ingat po.